Good morning, guys. This is our third day. Sakit ano katawan ko. What's up, guys? Confirm nga, paus ako. Ano ba ginawa natin kahapon? Nagsisigaw ba tayo? Hindi naman.
Kayo, tawa kayo ng tawa.
Eh. Kanina umaga yun, paus na ako nun. Puti-puti.
Hindi kasi malamig. Pag nilalamig ako ganun.
Ano pang hinihintay natin, guys?
Let's go!
Let's go!
<laughs>
So guys, we are on our way para sa ating first destination. May pa-cooling effect dito sa taas, guys. Sarap. Pag mga bundok talaga eh. Wow. Walang katao-tao. Asan yung mga local? Ayun guys. Dami nilang klase ng plants dito. Guys, tas may strawberry farm doon. Pupuntahan natin. Ayun. Ayun guys. Grabe, sobrang tahimik dito. Wow. Ganda ng mga halaman. Wow. Wala pang bunga yung mga strawberry, guys. Baby pa sila.
Sobrang ganda ng view.
Dito na kami guys. Ang ganda ng view. Oh. Oh.
Rice terraces dyan.
<laughs>
Oh my God.
Ganda ng view. Ay.
So ayan guys, nandito na tayo sa Eleuterio.
Alam na ni Kuya, let it go.
El Lutero.
Yes. Eleuterio guys. So ano pang hinihintay nyo?
Let's go.
Let's go!
Tara na! Wow, ang ganda guys oh.
Tingnan mo, mag-google tayo.
Look at that view. Tapos may mga marites sa gilid natin. Yan. Nandito pala yung Creamline guys. Creamline. Let's go Valdez. Wow, may Creamline, may ice snow. Parang di pa ganun kasikat to no, sa lugar ano, pero maganda siya guys.
Kaya nga ano, ngayon lang din ako nakapunta dito. Second time ko sa Bohol.
Ayun, maganda talaga. Paikot guys, puro rice terraces yung nakikita nyo. Tapos mamaya may bababaan tayo. Falls naman, katabi niya lang din yung falls no. Kaya worth it din pumunta rito kahit medyo malayo sa Panglao. Naglalakad kami papunta dun sa Can-Anmanted Falls. So dito, sasakyan yata ang motor. Hindi ko sure. So going there guys. Rent kayo ng habal-habal for 100 pesos, balik ka na.
Saan ba tayo naghabal-habal din dati, di ba te?
Cebu. Cebu.
Tayong tapat lang yan, no?
Po-falls din yun.
Oo.
Ha? Sa Cebu.
Sama ka ba nun nung naghabal-habal din kami?
Habal-habal. And guys, yung mga sasakyan natin. Let's go.
Appalachian sunrise paints my skin. Even with my eyes still closed, feel it coming in.
Tapos dito guys, magbabayad lang ng 30 pesos kada isa para sa environmental fee. Pwede kayo magdala ng extra shirts and damit. May 10 minutes walk daw bago makarating dun sa mismong falls.
Pwede din dito mag-base pag
So yan guys. Ay, parang naririnig ko, hindi pala falls. Yung mga sapa.
Picture?
Ayan guys. Malapit lang naman pala guys. Di naman sa 10 to 15. Pag mas mabilis kayo, mga 5 minutes lang, andito na kayo. Kita na namin siya ng buong buo guys. Ha. Guys. Yan siya guys. Ang taas niya. Malangoy tayo dyan. Go guys.
Yung ano mo, kwintas mo.
Oo nga.
Okay lang yan, gusto niya yan. Go ka na, boy. Tama mo na mga kapatid mo.
Sobrang lalim, guys.
Sobrang lalim. I recommend magdala kayo ng salbabida. Grabe.
Ang lalim doon.
Dito lang mababaw. Malalim, malalim.
Ang lalim pala.
Mayor, nananawagan kami, mga nasalanta kami. Ang lakas po ng ulan doon. Ayan guys, ang taas ng falls. Lamig guys. Woo!
KMJS na yan!
<laughs> So I suggest pag nandito kayo guys, magdadala kayo ng sapatos na pang tubig. Para hindi kayo masaktan kasi mabato guys. Ha? No, kailangan magdala sila ng sapatos na pang tubig. Kasi mabato-bato doon. Pero, ayun lang guys, tapos na kami dito sa falls. Bali magpapalit na kami ng damit. Bye. Ang ganda oh. Sarap.
Pala.
Ano daw, Lodi? Ughaw? Bughaw?
Bugnaw.
Bugnaw. Bugnaw means malamig.
Bugnaw kaayo.
Lamig ng tubig, ang sarap. Bye.
Ganda, ano. Oh, ang fresh natin, oh. Nakaka-fresh yung ano, guys. Ano nga tawag dito sa falls dito?
Kan Umantad.
Oh, Can-Umantad Falls. Nakaka-fresh, oh. Look at that face.
Parang sumama sa falls, mahulog yung mga tigyawat.
Oh. Parang napunta doon yung lahat ng dumi ko sa mukha. Ayan, oh, nag-heal na sila, oh.
Sa beach na yan.
Ang fresh kasi ng tubig. Oh, isa pa, oh. Nakaka-fresh talaga doon. Fresh po, oh.
Hello! Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay.
Nakaka-fresh. Oh, tignan mo to.
Kaya ba? Magpayan tayo.
Oh, fresh ba yan, guys? Hindi yan nag-falls. Nag-falls.
Mm.
Nag-falls.
Mabilis yung...
Hindi nag-falls.
Si Joy, tignan mo, kami mga hindi nag-falls.
Nag-falls.
Tignan nyo, tignan nyo.
Nag-falls. Oh.
Yes.
Siyempre, maputi lang kayo.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, coming.
At yun guys, ginabi na kami sa pagbalik namin sa hotel namin.
So yun guys, yung aming service, no?
Thank you, kuya, for touring us sa Bohol.
Dahil solid daw namin vlog.
Hindi.
Ang sarap ng juice nila. Real pulp.
Sabi naman nung pa-agency, sinabi.
I-squeeze talaga. Ayan guys, surf and turf.
Yun pala yung surf and turf.
Ano yung lobster?
Lobster. I lobster.
Ito yung store natin guys.
Tara, kain na po tayo guys.
Ipa-lobster sila Mayora. At pabalik na nga kami sa hotel guys.
Hindi na bukas.
Oh, last day na bukas. Sulitin natin ang last day tomorrow. Ikutin natin tong
Wala naman kasi kaming Monday eh.
resort dahil di pa namin naiikot guys. Let's go! Salamat Eskaya sa palibreng off lotion. So, nasisira natin yung plano ng mga lamok sa atin dahil favorite nila ako eh. Pero, thank you off. Effective ka nga. Recommended. Let's go. Matutulog na ako. Let's go. <laughs> Guys, matutulog lang kami. Bye! Good morning guys. It's our last day today.
Yes, guys, it's our last day today.
Just love, no bashing. <laughs> Wow. Yung mga fishermen doon. Or siguro mga nag-tour. Pero I think mga ano yan. Mga mangingisda. Ang aga nila magtrabaho. Oh. Wow. So yun guys, first time namin bababa dito sa parang viewing deck. At may ayan, tirik na tirik na yung araw, grabe. Tapos may mga kumukuha ng mga sea urchins guys. Yun yung kuya ko, pipicturean niya ako. Let's go! So guys, we are walking. <laughs>
In the sun.
We will be having our last breakfast here sa Bohol. Kasi nga, last day namin dito. Let's go.
Diyan, ano ba yan?
So guys, nandito kami sa bridge at magalaw siya.
Tamang picture na lang kami. So guys, dahil last day naman na natin ngayon, magbibilad tayo. Try natin mag-swimming kahit na maaraw. Let's go! Ayan. Ayan guys, oh. Yung mga nangingisda dun sa likod. Papakita ko sa inyo. May mga... Ayan guys, nakikita niyo ba? So guys, bye!
Hi guys! Welcome to my vlog! Bye! Bye!
Bye! Thank you for watching guys. Like and subscribe.
Video ba yan?
Video yan.
Hi vlog! Welcome to my vlog!
Uwi na. Let's go.
Hindi.
Bye!
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it.